Nandiyan kaya si Kuya Juid, hika lang utoy. Na ano po si Kuya Juid, nahingi po ng bunga. Katrabaho po ni Missus Titingnan ko lang kung nandito na utoy. Pangmama daw po. Toy! Ah, naay pala oh. Utoy, parang sariwain pa. Sariwa ano pa, hindi pa masyadong tuyo, tiyan mo. Oo.
Yan, ang dami ano.
Ah, marami yan. Pati hanggang sa kabila. Mga bunga po ginagawa. Nga nga ba, nga nga ngain.
Oo, papadala ko sa ano, sa amin.
Sa Bicol. Bicol ba?
Sa Polillo.
Ay, Polillo nga pala ano. Pero meron na rin pa ilan-ilan ay no. Meron na utoy.
Ay, dapat kuya, dilaw na dilaw.
Ah, dati, dilaw. Ay, yung mga nalalaglag utoy, meron dito ah.
Ay.
<laughs> Nakakasama pa ano.
<laughs> Naka-vlog ka pala kuya.
Oo nga.
Oh, yeah. Ay, hello, hello, idol. Hello.
Ay, ito, hello. Eh, may mga kapatid, kapatid mo.
Hello. Aray, barkada ko.
Ah, ah hello po. <laughs> Ari kuya. Ah, ari utoy.
Ayan ay. Dapat ay mga dilaw-dilaw na kuya ay.
Bakit nga dilaw na dilaw? Yung bang talagang ano na, pag summer.
Dilaw na dilaw. Tataglan pa ano. Ay, matagal-tagal pa to.
Ah, summer bang mga Nobyembre ata yan?
Pero yung hin- may, may hinog-hinog no. Aba, nandito pala ang kuya. Eh, sir ay.
Oo. Si Buko man. Oo, lagi kong kasama yan.
Naglinang ka na, no?
Uti, baka malaglag ka ha.
Linang.
Mamumuha nga yan ng pukyutan ay.
Ah, kailan kuya? Ngayon?
Ayan ah, mga galing yan umakyat.
Eh, ay, may pakyutan na dito.
Wala.
Tara, tama yung kulambong dala. <laughs> Kulambo.
Hindi mo na hinihingal ah. Okay.
Utoy, mataas yan ha.
Okay, hingal na ako dyan.
Sana yan.
Wala niya si Buko man.
Oh.
Yan, huwag niyong gagayahin po ang mga bata. Kayo po, eh, taga, ano po ba ikaw? Taga dito po ba? Oh, taga...
Kaya bas din.
Dap-dap yan kuya.
Ah, Tayabas din ba?
Ah, ay, ano kamay, da, ano nga ba?
Akala ko eh.
Kaya ba ito?
Kamay isa.
Yun, Kuya Juid.
Yeah, kuya!
Okay. Yung, ano, hindi ito.
Yun.
Kukunin ko pala yung ano.
Yun.
Kuya, kukunin ko yung sako.
Utoy.
Kukunin ko yung sako muna, kuya.
Saan ang dala na rin? Polillo.
Kunin niyo!
Ay, medyo hilawin pa nga lang, pero pwede na. Utoy, ingat ka lang ha. At baka ki... Hatakan mo na yung main. Utoy, isang buo. Kaya mo.
Yung pinakang, pinakang tangkay. Para hindi na hinggan yung hinog.
Yan. Yan na, yan. Ah, isa utoy, baba na. Kaya mo rin ba yan?
Ang galing mga kaya no? Kaya kapalipit kapalipit. Hindi kaya ng buo. Kailangan ay tingi-tingi lang pala.
Yan. Ingat ka. May ano dyan ha. May matilos dyan. Dahan-dahan. Walang yan si Buko man. Ingat utoy ha. Ingat eh. May, may ano dyan ha. Yung paa mo. Yan. Yun. Nari po. Pang ano po ito? Panganga po yung bang nilalagay sa bibig. Ano to eh?
Hmm.
Yung inaano po. Mm. Parang ate, atyesa. Ginanganga. Dadalhin daw po yan ng uh, Polillo. Pambuga po pati yun ng mga matatanda. Yung ba tinabalis? Yan, ewan ko. May, nanini may naniniwala pa naman ata ngayon pero iba na ang henerasyon ngayon ay. Otoy, nahan yung order sa inyong CATMON. Hmm. Kahit daw sampung kilo. Babayaran sa inyong dalawa. Oh, paano natin makakit ari?
Ah, bunso. Eh pagkakataas-taas. Kailangan pala to, may upuan tayo. Hmm. Ay hindi. Tatapayanin ko na lang ikaw sa dito ka samayo sa akin. Tapos umapa ka dito, ang dami taas taas eh. Ang dami nga pala sa taas. Ay, yung malalaki. Hmm. Paano gagawin natin? Dito ka sasampa. Tapos ay dito ka mag-aalalay.
Kakapit.
Tapos ay oo, ilalaglag mo na lahat ng bunga.
Tapos tatayo.
Kaya mo. Mga bata, huwag niyong gagayahin ha. Sige. Sige. Kaya. Yan. Hindi, isampa mo itong dalawang paa mo.
Wait lang, wait lang.
Otoy, gusto yung CATMON. Kaya mo ha. Baka sabihin mo pag ngalay ka na ha. Dalawa na sana.
Laki na rin kuya. Oh, tingnan mo.
Sige, hayaan mo lang, bagsak mo lang para makarami tayo. Aray ko. Aray ko. Ay, ayos lang. Otoy! Dadala ko kayong gulay na dito kamay. Punta ka din ha pagkatapos. Ako nga po si Utoy ng ano. Ang pangalan na rin. Ano ito yun? Nga, nga nga.
Cut mo. Ano yun? Hininga?
Oo, hininga ba? Hindi, panglagay sa ano. Pero nung bata ako, itong punong ito. Diyan lagi kami nakatambay.
Eh.
Kami ni Pinsan Rodel. Ayan, hello Pinsan. Ang aking uh, tropa. Pinsanin ko.
Tropa mo kuya.
Eh, pinsan na. Utoy, CATMON. Ano, maano, ano, maasim. Oo, oo.
Ay, laglag na lamang. Mamili ng laglag.
Ay, nayaw, dami, oo. Kuha ng mga bata. Utoy, CATMON. Ah, marami na, kakaunti, ano.
Dami ito kuya.
Ay, lahat ba ito yung bagong, bagong huli?
Hindi, ari lang, ari, ari, ari.
Baka mamaya ay mga hindi bagong huli.
Bumalik ka utoy Nobyembre, wari ko hinog na hinog na yan. Tag-ulan. Pa-uwi ka ba sa inyo?
Hindi, papadala ko lang kuya.
Hmm.
Hmm.
Sabi ko, ay marami ditong ganyan.
Nakita mo yung sa tangkay ayun.
Marami pa rin tangkay dyan.
Tangkay.
Ito lang, ito.
Uy, kilala mo yung gano'n utoy mo. Kilala kaya ng bata ngayon?
Ano?
Hindi na, ano.
Hindi na. Hindi na.
Ay, hindi na kilala ng bata yan.
Hindi na.
Sabi sa ng mga bata daw, ini prutas daw ng alien.
Ayun ang kinakain dito.
Ah, yan, utoy,
Ito.
Yan, oo.
yan.
Yan. Yung, yung balahibo ay ano, itatabi mo, magtabi ka ng dalawa.
Pwede rin kayo nito ng ganito.
Ano utoy, kilala mo utoy, kilala ng bata, hindi ano.
Baka hindi na kilala niya, ano. Wala na, hindi na, hindi na kagaya dati pa kuya.
Wala na, wala na. Oo, oh, sausaw sa asin lang ngayon.
Hmm, sausaw sa asin.
Suot sa sukalan eh, pwede na.
Pero ari masarap din sa sinigang.
Oo.
Nila, babakin lang sa gitna.
Ano ba?
Pag-aapatin o kaya, pag-aapatin ay.
Otoy, tikmi. Oo, ayun.
Hmm.
Maasim na toy. Kung mansanas, ano to, toy? Ano?
Apple.
Sabi, ano nga ba pinapakain sa aking ere?
Apple na kung ayaw.
Pagka asim-asim.
Ah, kakain din nila. Oh, ay, ano ba tawag dyan?
Ano po? Ito malagasaha. Ay, kinakain din yan. Kina parang mani.
Nakakain ba yung kuya?
Oo. Masarap din yan.
Parang mani.
Sinasangag.
Ang nakakain yan.
Ah. Ba bang?
Ay, ang bunga yun, naka, nakabaltaw.
Hmm. Oo.
Yan, nakabaltaw, yung nasa baba.
Yan, yan, ganun.
Malagasaha ito yung itim.
Ay, yung itim.
Oo, masarap yan. Yan ay tumutubo lang ay dito sa Tayabas Lucban.
Ito, kaya nakabayan.
Hanap ka ng papaya kanina eh.
Yan, sasangag yan.
Pati nga kuya Eliser.
Sasangag.
Ay, sasangag ari kuya.
Oo, para yung mani.
O para para rin ano. Eh, pag hindi sinangag.
Ay, ewan ko lang, madulas.
Pero nakakain naman.
Ay, ewan ko lang, baka nakakain na.
Makakain yun.
Eh.
Nakakain na. Wala kakain ng luto eh.
Tingnan ko Ibit.
Ay ako ah.
<laughs> Ha?
Hindi may makakain yun? Hello pa yan?
Eh, pero pag ano, pag lutuin.
Pero maganda talaga ito nilulutuin.
Yung ganun talaga.
Baka mamaya ay maano ko eh.
Ah, baka di kilala pa ni nanay.
Oo.
Mga kainsan, huwag niyong gagayahin.
Yan mga kaisan, kukuha po tayong katmon. Yan po, mga hitik na hitik sa bunga.
Mga bata, huwag niyong gagayahin.
Paalala lang po. Sanay na si Kuya Eliser.
Ako taga sa buti ni Papa ito.
Hindi po, nandito po ang puso.
Nandiyan na ba? Iyo. Pag sinabi kong bitaw, bitaw. Bitaw. Ay, wag ko to eh. Huwag na, mamaya. One, two, three, go. Yun, ay tamo. Oh. Kapit. Kapit ha.
Bakit? Hindi mag-uuha. Pangunguha nga nga. Pinapakapat lang naman, di na sa amin kumanta eh.
Ah, ah, mga mga bata ari.
Yan, T V mo talaga ako eh, sir!
Ano na si Bukuman. Oh, ay pa ang isa oh. Oh, utoy, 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 utoy. Ay, tumbong mo utoy.
Tagal! Da.
<laughs>
<laughs>
Mga bata ari eh. Baka abutin pa namin kayo utoy. Ah, antayin mo kami, sabay na pala tayo pa uwi. Antayin mo kami dun.
Kasi kami doon nasa daan na kami nanunungkit pa.
Oo. Ang daming ibon oh. Ha, mga kaisan, si tatay po at si Bunso. Bukas po tayo diyan pagka pitas natin ng talong. Ayan po, yung aming mga pinitas ngayon. Marami na natutoy.
Oo.
Bunso, ah, ganda ng tubig oh. Linis po. Bagong sulsog. Yan.
Bagong sulsog. Kita pa uwi na tayo, no? Linggo naman na natutuloy. Si nanay, si Joed. Ay na doon, pinang binigyan ko ng upo at saka talong. Pang mama po nanay, pang mama. Mga kaisan, bahay na po tayo. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.